Hahanapin namin ang mayroon daw kaya, mayroong ano dito ha. Ayan mga kaibigan, ayan. Titingnan natin dito. Ayan na. Punta tayo doon. Tara. Okay. Ano yan? Okay. Ito. Hahanapin namin ang kung saan nailagay ang ano, ang kayamanan dito. Dito ba nakalagay ang ano? May may gold? Ha? Tingnan natin. Ah. Mayroon daw gold dito eh. Baka mamaya mayroong ano ha? Mayroong ako. Baka mamaya mayroong ano dito ha? Oh. Saan ba nalagay ang ay, ito sila? Gold yata ang hinanap nila oh. Oh. Ano? Nasaan na ang gold? Nakita ba nila ang gold dito? May, <laughs> mayroon bang makita ang gold? Ayun oh. Ayan mga kaibigan, ayan. Titingnan natin dito. Ayan. Uy, wala naman pala. Nasaan doon? Ang layo namang. Ha? Nasaan? Ayan. Ha? Hanapin natin. Oh. Dito daw na. Dito daw nakatago. Ito, ito. Sige. May, may kukunin ang mayroon akong ano. Wait.
Wala pa. Eh, dalawa?
Wala.
Okay na.
Ano yata eh. Oh, ito na. Oh, tayo na.
Sir, kuha na ba? Tingnan mo.
Ha? So, yan na. Pabalik na kami. Kinakuha na namin ang gusto namin kunin. Ha? So, ito.
Sir. O, ito na.
Ito, bigay natin to.
Ito na.
Okay, tayo na. May maibenta na natin to. Ito na talaga.
Okay na.
Oh, sabi nila ito daw eh.
Hmm.
Okay. Oh, ayan. Oh. Okay guys, maraming salamat po sa inyong pagpanood. Thank you, thank you.